Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, ngayon po mga kalingap, nandito tayo sa bayan ng Daet, ano po. At uh, bibili tayo ng uh, bigas para pambigay po kay Lolo Mario. Kung naalala nyo po yung matanda na nakita natin. So ngayon po mga kalingap, uh, bibili po tayo ng bigas para balikan po natin siya. At, uh, at uh, maraming po salamat sa nagpapaabot uh, from Hong Kong ng bigas po para kay Tatay Mario. Ayan po mga kalingap, samahan nyo po ako para mamili tayo ng bigas. At uh, syempre po, huwag natin kalimutan na suportahan ano, uh, Kuya Val Santos Matubang Atid na Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlogs. Eh, syempre po, ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Ayan. Ngayon po, nandito tayo sa sentro ng Daet para bumili ng bigas. Ayan, samahan nyo po. Ayan po, mga kon tayo mga kalingap. Dito muna natin tong kuwan natin. At bibili tayo ng bigas. Magkano tong mangga?
one twenty, one hundred.
Ang ganda, no? Apo, oh. Kaya mo nga ako nitong uh, walong kilo. Oo, walong kilo at tatlo to ha. Eh, separate, separate. Dalawa. Oo. Eh, pabili muna po tayong walong kilo, ano? Ano pong kwan ninyo? Saan kayo galing? Mm. <laughs> Mamimili bigas. Ha? Wala na. Ayan po mga kalingap, so bibili muna po tayo ng walong kilong bigas, ano po, para ayan.
Ayan po mga kalingap. Salamat po. Pang-ayuda na naman. <laughs> Dito po pala ano, meron din sa ating mga nakakakilala na kay Marios Vlog. Ayan po. So ito lang po ang mga, ito lang po ang binili natin dito. Bigas. Mahirap kasi dito kapag uh, ayan po mga kalingap, sa ngayon po uh, nandito na po tayo sa bahay ni dati si Tatay Mario po ano. At uh, meron po masamang balita mga kalingap. At si Lolo Mario nga po ay pumanaw na pala. Hindi po natin nalaman, wala po tayong anong nasa Davao po tayo, doon pala na namatay na. Kaya nga po pupuntahan ko po sana ngayon ano para bibigyan po natin ng bigas. At uh, nagulat nga po ako nang uh, makita po natin dito na wala na pala si Tatay Mario, namatay na. Kaya po, ayan po mga kalingap, at uh, para po ma malaman natin ang uh, totoong kwento, samahan niyo po ako para uh, ayan po makausap natin itong nandito po ano. Nagulat nga po ako sa bahay dati niya. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po, uh, ito po yung, sino po yung anak ni Tatay Mario?
Siya po.
Ikaw yung anak. Mm, ay ilang araw na ngayon pwede kon. Ayan, ito po mga kalingap yung uh, anak po ni Tatay Mario ano po. Uh, kuya, ano pong nangyari? Kailan pa po namatay si Tatay Mario?
Ay, nung ano lang po, ano, fourteen, May fourteen. Kasi parang na-dehydrate siya.
Ah, na-dehydrate siya.
Opo, parang naubusan siya ng tubig sa kat Parang yun tulad dun sa ikinamatay nung ina rin po namin.
Mm-mm. Ah, ganun din. Ano, nadala siya sa hospital o ano?
Nadala po, dinala po nung asawa ko.
Wala man lang po sa akin na ikon, ano, wala nga nakarating sa akin na nag...
Hindi rin naman po namin alam yung vlog nyo kasi eh. Eh, mahingi sana kami ng tulong sa inyo noon eh. Hindi po namin alam yung vlog na inaano nyo po.
Mm-mm.
Biglaan nga lang din po eh. Nasa trabaho po ako nung pag-uwi ko dito eh. Yung asawa ko po nagdala sa ospital.
Mm.
Sabi nung asawa ko, wala na niya si Papa. Na-dehydrate niya. Sobrang init.
Anong kainitan masyado?
Siya po. Yung grabing temperature nung ano nun. Grabe ang init nun.
Mm. So, ibig sabihin, ilang araw siya ipin, ibinurol din din siya dito?
Ano po? Opo, dyan po.
Dito rin ibinurol.
Ano po siya? Bali, apat na araw, tatlong gabi.
Mm.
Kaya mabilisan lang din po at nagsabi naman po yung mga kapatid namin na hindi daw po sila makakarating. Eh di, wala naman po kaming iintayin.
Mm.
Eh di, pinalibing na po kaysa magastosan pa. Eh, wala naman po kaming panggastos ng gano'n.
Mm. Wala talaga akong kalam-alam. Ngayon nga, pupunta nga sana ako dito dahil uh, magbibigay ako ng bigas kasi kararating ko lang din nung uh, tatlong araw na ngayon. Uh, galing akong Davao. So kaya nga, nung dati nandito ako, palagi ko naman siyang pinupuntahan na uh, every three days.
Yun. Kaya nga po, nakita ko naman po yun pag nabigay ka po ng bigas tapos nabigay ka ng pang-ulam-ulam niya.
Oo.
Eh, biglaan niya rin po eh.
Mm.
Wala nga nakauwi sa aming, pito kami magkakapatid, wala sa amin nakauwi. Kaya dadalawa kami dito nag-asikaso.
Mm.
Yung kapatid kong nag, ang trabaho lang naman, stay lang naman ang trabaho nun.
Mm.
Asa lang din yun sa stay.
Sayang may, pero ngayon may nagpabigay ng uh, bigas para sa kanya. Sa'yo ko na lang ibibigay, ano, para meron kayong uh, pangsaing dito.
Ay, tama po yun para sa pag, ah, pag nagpadasal po, eh, di may magagamit po.
At uh, mm, opo, wala po tayong kaalam-alam ano. Kaya po mga kalingap, sa nagpaabot po ng uh, uh, pabigas po ano, uh, ibibigay ko na lang po dito sa anak para magamit lang din po. Ayan po kuya, oh, uh, ito pong bigas, uh, sayang ano kasi alam ko naman kasi si si Tatay Mario kapag nakon dito, uh, yung uh, halimbawa mga limang kilo medyo matagal na sa kanya <laughs> kaya
Mga gulayin po lang talagang ano. At sarili naman po niya.
oo.
Pang-ulam-ulam naman po. Binibigyan ko naman po ng pang-ulam.
Oh, at saka may gulay yun, uh, sabi niya gulay-gulay okay lang.
Dami namang gulay.
Mm.
Kumikita naman yun sa gulayin kahit papaano. Pambili ng pansarasarili niya yan.
Mm. O yun, at uh, yun nga, at saka ta, wala na ano pala ano. Dati kasi dahil ba sabi tumutulo itong bahay niya. May nag <laughs> may nagpa kuwan din sa akin nag from Hong Kong na sabi, uh, kung pwede raw na kasi mga busy pa lahat, kung tumutulo ito lalagyan muna ng trapal sa taas para hindi hindi siya matuluan.
Okay lang naman po. Di naman po namin yan gigibayin.
Mm.
At sabi nga nung kapatid ko, Diyan na muna po siya matira pansamantala at wala rin naman siya matulugan dyan.
Mm, ano, sayang din ah. Ayan, uh, condolence na lang ano.
Ano siya nga.
At uh, sana
Sabi, sabi ko nga po nung nakaraan eh, baka di alam ni Kuya Mario.
ako po si Ma, oo.
Yan, sabi ko dun sa misis ko, baka kaya mong i-chat si Kuya Mario, makahingi tayo ng kaunting tulong. Eh, di naman po din alam ni misis.
Mm. Wala talaga akong alam. Dahil kung may alam ako, hindi na <laughs> pupunta, eh, hindi ako pupunta dito para magbigay pa ng ayuda o sana pinuntahan ko na siya. Ano, so ngayon, um, ayun na uh, sa bagay, siguro hanggang doon na lang ang
Sumunod na araw po, mapadasal po kami doon.
mm, ah, sana makarating ako dito ano sa ayun.
Ngayong twenty-three na po yun.
Ngayon twenty-three po, two days na lang po.
Mm. Sayang din ano dahil na ko na si
Marami ka naman yata pong gawa.
mm, talagang busy rin talaga ako, ang dami. Ah, tulad nga ngayon, sabi ko dadaanan ko muna, bibilang ko muna mga ng bigas para yun pala. Mm. Pero nadala pa naman siya ng hospital.
Opo, dinala po ni misis.
Siya po, naisugod pa po namin yun.
Mm.
Sinu- sinugod ni po ni misis. Ay, naawa nga po ako sa misis at nagkikwento ko sa akin ay nakarating daw po siya ng ospital ay nakapaalang.
one thirty po, natumba po siya dyan. Tapos, pinuntahan po namin nung bayaw ko. Sabi ko po, si Papa natumba doon. Tapos, ang ginawa namin, inupo namin siya. Tapos sabi ko, magtawag ng tricycle. Tumawag naman po ng tricycle. Dinala namin. Pagdating po doon, hindi na daw po at patay na daw po.
Mm.
Sabi po. Pero ang sabi namin, humihinga pa nga po siya.
Mm.
Tapos sabi niya, hindi na po kahit anong ano mo, kasi na ano na siya. Kumbaga na-heat stroke na siya. Sabi gano'n ng doktor, sabi ko, hindi naman po kasi pag ano po namin, ano na po siya eh, buhay pa siya eh. Sabi niya. Sabi ng doktor, hindi, pasensya na po pero wala na po. Dali, magantay na lang po kayo ta, dadalhin siya sa morgue. Pagka ano, tutulungan naman po kayo ng ano, mga ano dito para makaano daw po kami, makaminos gastos. Tapos naglakad po kami hanggang sa makaano kami, makakuha kami ng tulong. Tapos ang sabi sa amin, four days lang daw siya kasi pinasok daw po namin sa dong tulong. Hindi na kami nag-ano kasi wala naman po kaming iya ano, at wala naman pong kapera-pera din si Papa, walang ano, walang mga maayos sa trabaho yung mga anak.
Mm.
Kaya po sabi ko, sige pumayag na lang kayo. Hanggang sa'yo, nakakuha kami ng tulong. Nakaraos naman po kahit papaano.
Mm.
Sabi po nga ng mga anak ko, si lolo daw po nila, nakahiga lang daw po, kasi tulog daw po. Sabi ko, si lolo nyo nasa langit na, masaya na yung si lolo mo.
Mm.
Hindi man po kasi siya nagsabi na masama na pala yung pakiramdam niya nung ano, mga nakaraan.
Mm. Mm.
Nagtatago po kasi siya sa mga anak niya ng mga nararamdaman niya. Ayaw po kasi sigurong ano, magsabi sa mga anak na ganun. Kasi baka mas lalo daw po mahirapan.
Yan po, ah, yung kanyang alaala ay buhay na buhay sa aking YouTube channel. Kung gusto nyo po siyang makita, nandyan po, ah, kung paano, kung nakita siya, kung saan ko siya nakita, simulat sa simula, makita ninyo.
Ay, kahit naman po saan, buhay pa din po man yung mga alaala niya. Kasi yung mga binibentahan niya po, lagi po siyang hinahanap.
Mm. Noong nandito po kasi ako, dito lang ako sa Daet, palagi akong napunta dito. Ah, eh, siguro nakita nyo naman na palagi akong napunta dito.
Iyo po.
Kaya lang, noong ah, napunta ako ng Davao, napunta ako ng ah, Kalibo, Aklan, ang lalayo nung napupuntahan ko.
Iyo po.
So, kuwan po ano, ah, talagang ah, bihira ko siyang napuntahan nun. Kaya, pero kapag nandito ako, palagi akong nandito. Kahit na almusal nga, <laughs> na kung dadaanan ko yun, ah, kahit sabi ko pang almusal na muna niya, dadaanan ko lang yun.
Iyo po. Yun nga po.
Yun. Kaya lang, ah, siguro talaga hanggang doon na lang yun. Ano po, ayun.
Iyo po. Siguro nga po yun doon sa sakit niya, hindi lang po nagsabi sa mga anak na may nararamdaman na siya.
Wala na tayong mm, mm. Ayun, kinuha na siya ni Lord para hindi na siya maghirap. Ayan.
Siguro po yun na po yung ano niya para hindi na po siya maghirap.
Ayan.
Yung kainitan po na pangunguha niya ng gulay.
Mm.
Siguro po yun na talaga.
Ayun. Ayan po, maraming salamat ano po sa lahat ng mga alaala ni Tatay Mario. Maraming salamat. Mm. Oo.
Kakamadali kay Papa.
Mm. Pero
Na ano na daw po, natumba na po dun sa likod eh.
mm,
Tumumba na ho siya dun ay, oh. Tapos binuhat po nung kapatid kong isa at saka si Missus Tapos sinugod na po ng hospital. Sabi ho ay, pinapump nga ho eh, sabi ay, mainit pa niya, wag niyo na muna niyang ano yun eh. Sabi nung doktor ay, mainit niya yan at galing sa inita.
mm,
Dehydrated po. Naubusan yata ng tubig sa katawan.
mm. Ayun, ah, hindi na siya maghihirap pa. Ah, siguro ko na siya ngayon. Ko na lang po Tatay Mario. At ah, Ito nga, kahit na wala ka na dito, nandito ako para pasensya na kung saan ka man naroon ngayon, pasensya na. Wala akong nalaman.
Alam naman po yan ni Papa.
O yun. Mm-mm. Anong masasabi mo sa papa mo nung nabubuhay pa? Ano yung pakiramdam mo ng Mm-mm.
Mabait po siya. Kung sakaling nangangailangan ko sa kanya ng tulong, kung sakaling wala ako dito ng pagkain, mabilis po siyang lalapitan at wala naman po ako ibang malapitan kundi lang ama ko tsaka yung isa kong kapatid.
Mm-mm.
Tsaka pag masabi siya, oh, baka wala kang pangbiling ulam, bibigay ko sa iyo yung dideliveran ko ng gulayin, kahit limang taling kangkong lang, ikaw na magkuha para may pambili ka ng ulam.
Ay, napakabait ano.
Napakabait pong tao yun.
Sa from Hong Kong po ano, uh, ito dito ko na lang po na maibigay yung bigas po na paabot ninyo at uh, yun nga po yung sabi ninyo na palalagyan natin ng trapal na muna para <clears throat> hindi lang matuluan si Tatay Mario. Ay, ngayon po ay sementado na po yung kanyang bubong. Ayan. Marami pong salamat ano sa lahat ng mga nanood no, nakapanood kay Tatay Mario. Maraming marami pong salamat. Ano po kuya ang masasabi mo sa mga sumuporta din po kay Tatay Mario?
Laking pasasalamat ko po sa lahat po ng tumulong sa ama ko po. God bless po. Sana may bawi po sa inyo ang Diyos. Yung mga naitulong kay Papa. Maraming salamat po.
Mm-hmm. Ano nga pong pangalan niyo?
Uh, Mark po.
Mark. Mm. Ayan po. <clears throat> Ayan po, uh, pasyalan natin kaunti yung uh, uh, bahay ni Tatay Mario. Ano po mga kalingap? Sa ngayon nga po ay
Wala na, wala nang tao.
ito na lang po yung uh, madadatnan natin sa kanyang bahay. Ano po? Ito po sana yung uh, ating tutulungan para at uh, kung naalala nyo po mga kalingap, ano, si Kalingap Awi dito din ay nakasama ko at uh, nakita rin niya nga itong kalagayan dito ni uh, Tatay Mario. Ano po. At sabi nga ni Kalingap Awi noon, kung mayroon lang magbigay ng mga materyales kahit kami ang gumawa, kaya lang po uh, wala ano. Kaya hanggang ngayon po sana uh, naghintay po tayo. Ano. At uh, sa ngayon po uh, nasa mabuting kalagayan na si Tatay Mario at uh, ayun, tahimik na po siya. Uh, wala na yung kanyang paghihirap. Ayun po ano, at nagulat nga po ako sa pagdating ko dito dahil naglinis po yung kanyang kapaligiran. Yun nga po pala at uh, tinanggal-tanggal na itong kuan ano po yung kanyang uh, kama dito. Ayan.
Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video at uh, para kay Tatay Mario po, uh, sana uh, mag matahimik na kayo at wala nang uh, wala ka nang mararamdamang uh, paghihirap diyan, yung pag yung paghihirap mo dito sa ibabaw ng lupa ay ngayon ay namamahinga ka na. Saan ka man naroroon o nandyan ka man lang sa tabi-tabi, sana matahimik ka na. At uh, maraming maraming salamat din sa lahat ng mga sumuporta kay Tatay Mario, sa lahat ng mga uh, nakapanood po sa kanya, maraming salamat po. At sa lahat po ng mga nagsumuporta at bum- nagbigay ng nagpaabot para kay Tatay Mario, maraming salamat po. At uh, Diyos na lang po, si God na lang ang bahalang mag bumalik ng kung ano man po yung mga nawala sa inyo. Ayan, uh, siyempre po, uh, hanggang doon na lang siya. At uh, okay po mga kalingap, hanggang dito na lamang po. At uh, palagi po natin, huwag natin kalilimutan ano po na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingap Rab at uh, Roel of Malalag, Rachel Morales Vlog. At syempre po mga kalingap, ang inyo pong lingkod Marios Vlog po ngayon. Natapos po yung ating uh, uh, kuwan kay Tatay Mario. Natapos na po yung ating uh, pagpabalik-balik dito na kuwan, hanggang dito na lamang po yung huling punta natin po dito. Ayan, maraming maraming po salamat sa lahat mga kalingap.